Dahil sa pagpapalin niya sa akin.
So ayan po, ah, titignan na natin yung ating paksiw.
Hindi yan, sir.
Ayan po, luto na po. So siyempre, ang gagawin natin po ngayon ay tatanggalin na siya
Sir, ano po kasi?
Bakit, bakit mo sinampal?
dahil ma-overcook.
Yun nga kasi, sir, kasi
Pero bago yan, ah, papatayin muna po natin yung kalan.
Nananapin sir.
Oh.
Kung anong maano ka kanya kasi hinahampas sa akin.
Yung kalan lang po ah. Oh, ayan. Ayan ang ating kalan.
Kaya, kaya kanya, sir, hinahampas kasi nga po, nagpapakita ho kayo ng kabastusan sa kanya.
Ayan. So okay na siya. So tatanggalin na natin.
Binabastos niyo siya. Eh, natural, manggagalaiti siya. Ngayon, nung manggalaiti siya, of course, mamumura ka niya, makukurot ka niya, masasampal ka niya. So, ang dapat ang mong gawin, umiwas ka kasi may kasalanan ka eh. Anong ginawa mo? Eh di, sinagot mo yung kanyang uh, uh, panggagalaiti ng sampal.
So ayan po. Ah, tatanggalin na natin siya.
Sabi mo mismo, sinampal mo siya. Meron bang lalaki na nanampal?
So ayan na. Ah, titirahin na po natin itong ating niluto.
Ikaw lalaki lalaki na nanampal. Tunay ka bang lalaki o alanganing lalaki ka, sir?
Ngayong araw na to, ito po yung paksiw na galunggong o paksiw na gigi.
Lalaki na nanampal ng babae? Ngayon ako nakarinig. Lalaki na nanampal ng babae, sampal?
Usually nang